At dahil nagsimula na nga pong school year twenty twenty-four to twenty twenty-five, marami na naman pong estudyante ang makaka-experience po ng sleep deprivation o yung kakulangan sa tulog dahil po sa kanilang homeworks at school deadlines. At syempre, hindi rin po bago sa mga night owls yung pong mga nagtatrabaho ng night shift at ganitong karanasan. Pero bago tayo magkaroon po ng malawak na kaalaman kung ano nga bang sleep deprivation, panoorin muna natin ito.
Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay isa sa mga pangunahing pangangailangan ng ating katawan upang tayo'y magkaroon ng maayos na kalusugan at maging produktibo. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin ang mga taong hindi nagbibigay ng sapat na pansin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng maganda at kalidad na tulog. Ang kakulangan sa pagtulog o kilala rin bilang sleep deprivation ay isang seryosong issue na maaaring magdulot ng malalim na epekto sa ating katawan at isipan. At sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga sanhi, epekto at solusyon sa problemang ito, makakahanap tayo ng paraan upang mapanatili ang ating maayos at masiglang pamumuhay. Kung kaya't alamin na natin ano nga ba ang sleep deprivation at paano nga ba ito maiiwasan dito sa SAY ni Doc.
At eto na mga ka-R S P, para ipaliwanag po sa atin kung ano nga ba yung kondisyon na ito, ay makakasama po natin ang Certified Lifestyle Medicine Physician na si Doktora Aika Buenavista. Magandang umaga po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Alright, Doc, good morning po. Diane at Audrey po ito. Doc, una po sa lahat, maaari niyo po bang ipaliwanag kung ano nga po ba itong sleep deprivation at paano po ba ito nakakaapekto sa mental and physical health po ng isang tao?
Alright, so ang sleep deprivation, Diane at Audrey, ay pagkulang tayo sa tulog. So usually sa mga adults po, starting eighteen years old and above, kailangan naka seven hours tayo ng sleep per day. Pero pag mas bata po, iba po yung kanilang um, kailangan na tulog. So for example, pag fourteen to seventeen years old, dapat nakaka eight hours sila. Pag sixteen to thirteen years old, nakaka nine to eleven hours sila. So especially na magsuschool ng mga bata, no? And of course, naapektuhan yung ah, productivity. Hindi ka na makakapag-isip, ah, hindi ka nakaka-function, tapos nakakaapekto din siya ng mood, nagiging grumpy ang isang tao, kaya napapansin natin yung mga kasama natin sa trabaho or yung mga classmates natin na kulang ang tulog, nagiging masungit sila. So usually that is sleep deprivation po.
Hmm. Well, paano po ba malalaman, Doc, kung ang isang tao ay meron ng sleep deprivation? Ano po ba yung karaniwang sintomas nito? Dahil parang sa ganitong edad namin, eh, nasa six, five to six hours na lang yung normal na tulog eh.
Mm-mm.
Tama. Ah, usually, actually, average adult, nakakatulog lang sila ng six hours ah, per day, no? So, ah, generally, kulang ang tulog ng mga adults ah, these days. But yung symptoms and signs ng ah, sleep deprivation would include ah, fatigue, so palaging pagod physically, emotionally, nagiging irritable, so may change in behavior, may mabilis magalit, um, hindi sila nakaka-focus sa trabaho, sa, sa school, ah, hindi sila nakaka-concentrate, hindi sila nakakaalala, nagkakaroon ng memory lapses, ah, nagkakaroon din sila ng slowed reaction time. So, delikado siya sa mga nagda-drive. And last is headache. So, palagi sila may constant headache na hindi nawawala.
Mhm. Dok, ano naman po yung dahilan kung bakit nagiging sleep deprived ang isang tao? Ano po ang posibleng sanhi po nito?
Una-una, ah, chronic ah, alcohol intake. So, pag palagi ka umiinom na alcohol, more than three sa mga babae, more than four sa mga lalaki. Akala natin pag inom ng alcohol makakatulong, no? At first, nakakatulong siya, pero pag ah, nagiging chronic na, nagsuslow down yung um, pag-wind down ng ating katawan. So, hindi na siya nakaka-release ng melatonin on time. So, nadidelay yung sleeping time. Another is uh, pag-shift work. So, syempre yung mga night shift, ma- medyo makukulangan sila ng tulog or kunwari ibang time zone yung ah, yung work mo. So, kailangan ibang ah, ibang oras ka natutulog. Another is na pag nasobrahan sa caffeine, sa kape. Syempre, ang, caf- ang caffeine or coffee or tea, anything that has caffeine will block ah, yung ating ah, hormone that will initiate sleep. Yun yung dahilan dyan. And of course, kung hindi maganda masyado yung ating ah, hygiene in terms of sleep, yung ating lifestyle, nutrition natin, and last is if we are very stressed. So kung ang taas ng stress levels natin, that will also hinder a person na makatulog um, adequately each day or sufficiently.
Okay, Doktora, ano naman po yung maaaring maging long-term effect ng patuloy na kakulangan sa tulog o sleep deprivation?
Well, it can lead to hypertension po kasi may four stages of sleep kasi. So stage two is when naturally yung ating katawan will lower down its blood pressure. So kung hindi ka nakakakompleto ng stages of sleep, constantly elevated yung ating blood pressure kaya nagkaka-high blood. If nagka-high blood na, it can lead to heart disease as well. So ang dami nagkakasakit sa puso as a result. Pwede rin po magkaroon ng diabetes kasi hindi po ah, stable yung pag-release ng insulin. So mataas yung chance na magka-diabetes. Others can also lead to uh, mental health related uh, disorders. Tapos magiging weak din yung ating immune system. So nagiging sakit ang isang tao o isang bata. Um, it can also cause to have weight gain. So napapansin natin kahit nag-diet at exercise pero hindi pa rin gumagana, it's because kulang sa tulog. So ang sleep po affects din kasi yung ating hormones called cortisol. And cortisol, kung mataas siya pag sleep deprived, nakaka-gain ng weight.
Dok, ano po yung pagkakaiba sa pagitan ng sleep deprivation at yung insomnia?
Well, ang insomnia po kasi is difficulty initiating and maintaining it. So, ibig sabihin, kung naka three hours ka nang paikot-ikot sa kama mo, hindi ka pa nakakatulog, insomnia yon. Tapos, kunwari, nagising ka in the middle of your sleep or in the night, ah, tapos hindi ka na ulit makatulog, insomnia pa rin yon. So, usually insomnia would happen um, more than six months or up to year. Ang sleep deprivation kasi is more short term. So, ibig sabihin, one week ka lang sleep deprived dahil siguro sa activity or sa trabaho or at least a month, pero nakakabalik pa rin sila sa usual sleep nila after a week or month.
Mm. Well,
So mga syndromes na to or disorder, ang, ang insomnia is already a sleep disorder na po.
well, yung rekomendasyon ninyo ay eight hours a day ang tamang ah, healthy na pagtulog ng isang normal na tao. Okay, pwede po ba, oh, seven hours, halimbawang seven hours, pwede po ba halimbawang talagang busy yung tao, eh putol-putol, halimbawa natulog
Seven hours po, seven hours.
Ah, installment ang tulog.
sa gabi, installment, ano, four hours natulog ng gabi, mm-hmm. tapos babawi sa umaga ng mga ah, ah, tawag, power nap, mga ganon, hanggang makabuo ng seven hours.
Mm.
Well, pwede naman po siyang staggered, tawag natin yung staggered sleeping, no? Pero ideally po kasi seven hours continuous yung optimal way of sleeping para makompleto po yung four stages of sleep. Kasi may four stages, one, two, three, and R E M. Pag staggered kasi baka hindi po makompleto yung four stages, and each, each stage po kasi may important benefit po yan sa katawan, especially for hormone regulation, for repair ng tissue, kung may any damages sa loob ng ating katawan. So ideally sana po seven hours. Pero kung hindi kaya, ah, seven hours total, kumbaga staggered siya, ay pwede mo na sa for the first few months, pero ating ultimate goal is magkaroon seven hours continuous sleep. Yun kasi yung optimal recommendation sa ating katawan as adults po.
Mhm. Okay, Dok, ano po yung mga common treatment options naman po sa kondisyon na ito at paano po nakatutulong sa isang taong labis na naapektuhan nito?
Well, combination siya ng medications at behavior treatment. So medications, for example, may mga supplements po tayo na binibigay like melatonin. Um, pero may other medications that are prescribed kasi R X yan. Especially kunwari kung uh, O S A na yan or sleep, uh, obstructed sleep apnea na po yung pinag-uusapan natin. And behavior therapy, ibig sabihin po, uh, they would need to learn how to change their behavior towards sleep kasi nagiging habits na po to eh. So we're talking about behavior, not just a disease na one or two weeks lang. So uh, they would have to learn how to change yung lifestyle nila regarding yung routine nila pag natutulog sila. Baka naman nadidelay ang tulog nila because of chronic exposure to light or yung kinakain nila sa gabi. So kailangan medications plus behavior therapy po yan.
Mm-hmm. Ah, doktora, may mga lumalabas po ng mga ah, videos ano, sa social media. May scientific evidence po ba?
<laughs>
May katotohanan po ba yung sinasabing kapag nakakakumpleto ka ng tulog, mas mahaba ang buhay mo compared doon sa hindi nakakakumpleto ng tulog?
Yes, actually may mga evidence po tayo nagli, uh, nag- nagli-lean towards that, no? Aside from lifestyle medicine, kasi as my practice, I also do age management. So, uh, yung mga nakakatulog po talaga ng seven hours a day, uh, mas mahaba po yung telomeres nila.
Mm.
So, ito po yung end ng ating mga chromosomes sa ating genes. So, the longer it is, the longer the lifespan. So, definitely meron namang um, science back po pag uh, adequate yung sleep, mas mahaba yung ating uh, kumbaga yung longevity natin. Pero kung medyo kulang, uh, it can also cause us to age faster and mas mabilis tayo magkaroon ng chronic disease na nabanggit ko nga kanina. And therefore, may risk po tayo for uh, a shorter lifespan.
Mhm. Ano po ba yung mga advice ninyo para magkaroon ng maganda o normal, healthy?
Tsaka yung dekalidad na ano, tulog.
Oo, healthy sleeping habits kasi may mga talentadong taong kilala ako naka ah, for example, father ko nakasandal lang, mamaya tulog na, di ba?
Magaling matulog.
O eh, katulad ko na naghahanap ng, ng komportable, hahanapin ko pa yung kama ko, namimili ako ng, namam, oo, namamahay.
Masandal tulog. Sleeping position, di ba? Ano?
So, paano po ba yung magandang ah, habit para na gawin ng tao para magkaroon ng kumpletong tulog?
So first of all, exposure to light. Kasi any form of light po will suppress yung pag-release ng melatonin sa ating utak. We naturally produce this uh, uh, sa ating utak kasi sa pineal gland.
Mm.
So ang gagawin po natin, one hour before yung target bedtime para maka seven hours. Kunwari gusto niyo po matulog ng eleven, by ten, dapat lights off lahat, kahit cellphone. Kasi even yung exposure sa ating phone, nakakasuppress po yan ng melatonin.
Mm.
Another is, umiwas po tayo kumain ng anything na maalat sa gabi, especially pag dinner time, kasi nakaka-apekto po yan ng quality of sleep. So instead of yung ating katawan ay resting at night, it's physically um, exhausted trying to compensate doon sa imbalance ng solutes natin. Kaya iwas po tayo sa uh, salty food for dinner and midnight snacks. Nakakasira din po ng sleep. Another is, of course, go uh, try to do some stretching, yung nakaka-relax. Kasi pag stress po tayo or anxious, hindi tayo makakatulog. So dapat uh, relax po tayo, prerequisite po yan for sleep. Mali- makinig tayo ng mga calming songs, yung mga uh, music na nakaka-relax. Pwede po rin tayo mag-yoga three hours before bedtime. Magsuot po tayo ng mga very uh, comfortable pajamas bago matulog. And of course, don't forget po na hydrated po kayo, well hydrated. So inom po tayo ng uh, sips of water bago matulog.
Mm. Ayun. O, helpful tips yun na. Kailangan tulungan mo rin talaga yung sarili mo para magkaroon ng ano, magandang sleep.
Ga- gatas kaya? Di ba usually nung bata tayo, bago tayo patulogin, yung gatas po, nakakatulong ba?
Ah, milk before sleeping.
Um, sa mga bata lang po applicable yung milk, sa adults hindi na po. So ang best po sa mga adults lang talaga is plain water. Pwede naman po kayo mag-inom ng mga decaf na tea, like for example
Mm.
Mm.
chamomile tea, kasi may ingredient pong chamomile tea that helps relax the, the muscle, no? So siguro mga two to three hours
Oo.
Mm.
before bedtime, pwede po mag-chamomile tea, but best bago matulog, sips of water lang para hindi tayo dehydrated kasi baka magising kayo in the middle of your night na nauuhaw kayo, 'di ba? Pag nauuhaw, magigising katawan, maghahanap kayo ng tubig.
Mm.
So, dapat well hydrated bago matulog.
Okay. Well, maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng malawak na kaalaman patungkol sa kondisyon na sleep deprivation. At para gumanda na rin yung ating tulog, ano, Doctor Aika Buenavista, isang certified lifestyle medicine physician. Thank you po, Doc Aika.
Maraming salamat, Doc.